Iguhit sa unsa? Ala, basin pagliko ba no?
Sa mm,
It's alive gang.
asa?
Kana?
Dili eh. Kuan ra gyud ni siya.
Ang Tapika.
Mm.
We are in Murcia. Ambot na unsa ni? Traffic kaayo sila. Ang ang naasay kuan ba ha? Sangit na. Unsay tawag niya anak ka parlings?
Mm.
Bypass road. All trucks pass this way. Oh. <clears throat>
Si four lanes.
Ah, paunhan daghan pa din una nato na.
Mm.
Aba mi kahibaw kung naunsa ni sila. Ang series lagi na ay problema.
Mm.
Series. Ang along naabot man siya diya.
Mm.
Hmm?
Tanawa di na naton ka. Lusot kay nang lusot naman ni dire.
Adi ay sud ta.
Hmm.
Kana oh. Ayaw lang ta mo dikit pag ayo kay. Naunsa di ay mo? Kani oh.
Asa ni?
Safety first, marayo bang. Unsa di ini?
Hmm?
Naay something sa yuta?
Ambot lang. Ah, nalubong.
Asa?
Naa. Nalubong dai siya.
Ah, nalubong.
Sa kuan kanang ilang gi
Gikan sige lang. Ah, ang series nalubong sa ilang gikuanan.
mm.
Amping ba? Sus, John Salvador. Oh, sus, dugay di na.
Lubong di ay.
Di na makakatanggal. Oh, sus, naasa ning mga truck.
Sa ilahang gi bangag-bangag nga kuan.
Mm, sus, kabaw na gina siya nga nagkuan. No, dili ra sa di ay kita.
Mm.
Gabi na ba? Daghan kaayo oh.
<laughs>
Di mo kaagi. Sa ilang gibangag no.
Naa may towing ang series pero dugay pa to.
Tan-awa na ing ilang pila kay nakalusot na may kaluyan sa Dios. Pero hinay lang ta ba ha?
Yes.
Slowly but surely lang ta ba.
Pero bago pa ning kuan na.
Bago pa ni.
Mm.
Nag-ipon, naipon tanan ba?
Mm, anto diri sa Talugtog oh, Talugtog.
Kanang tong pasayroan mo action og kuan.
Asa?
Kung mo naay mo over uh, mo overtake dito ana to ma.
Ah, mo-block na to. Di na sad to maagian gyud.
Mm.
Kay paliko man.
Kay ni, mo action ra bagligwat ang kuan.
Oh, dili na ato oh.
Mm.
Mao to ang Canlaon. Dili siya makita ang tumoy niya kay eh up. Unsa ni? Night clouds. Lauwan matingay dito ba? Gabii na.
Mura.
Gabii na ta alas singko y medya na. Hadlok tagal to dito agi ano. Ay. Dito muna tayo guys. So that's the news.
Di ma sayo pa man gud. Okay ra.
Ang news guys kay naay nalubong nga series.
<laughs>
Oh. Patunga dira badi. Ma nindot ra ba mo helmet ibo.
Ibo.
Ibol. Ibunggo ng ulo mo. Ma, nindot na rin ang dalan. Mao karon na ay magpakurbot-kurbot nga mga motors because of uh, it's uh, unsa gang Saturday. Mao to ang Canlaon. Canlaon to siya.
Barangay Ab Abu Abu. Ah, dako ding barangay na.
Canlaon na siya.
Hmm. Hmm, pero dako kay kuan.
Bella Vista.
Dako kay patag diri no?
Oh. So guys, bye na lang guys.
Pila ka kilometro.
Kay dito dapit murag kauwano na. Di jud makita ang kuan.
Dito tayo nag inigdeng liko na to kuan eh king kay makita mo na doon.
Asa?
Ah, Canlaon makita mo na pagkalaon.
Mao lagi. Pero dili man siya full of kuan man siya.
All
Clouds eh. It's a clouds eh.
cloudy day.
Tanawa oh. Wala ka clouds sa iya no.
Ma-zoom man ang imong kamera.
Aw, oo, di ay. Pero di jud gyapon mo kita.
Amo no.
Kay naay mga saging. Nahinay lang gud.
Gatikan ko atong kuan na to.
Asa?
Magtikapa.
Asa ato ka to?
<laughs> Si Florence.
Oo. Okay, bye guys. We are in the Mambukals. Babosh. Guys, this is it.
It.
Mao gyud ang pinaka kakuan guys.
This is it.
Unsa man ni? Na di gid siya maklaro. Kay fog siya. Oh, kana bitaw mao na iyang pinakatumoy. Ay, ay, ay. Di lang klaro kaayo. Pero mao na na siya.
Tunga ni mga tricycle na mao gid na siya ang
Tunga kay tricycle na dako kay kuan diri no. Isa nga.
Na nagsignal na siya. Hinay lang ba? Ay, dagko ra ba kay itong series ano? Di gid klaro kaayo.
Mm. Bugat yun to. Nakuan nabuhaso to sila sa kanang ilang gi kuan.
Bas wa tingay ito sila na kuan.
Di natay gibutang nga plate.
Oo, pero ang iyang morning sunset guys is so nice.
Pero kuan ra.
Nya diri the front. Okay. Ah, mao ni siya. Pero di gid siya makita. Canlaon. Siguro morning gang or afternoon or kanang udtong larok ba.
Mm. Pero kanang bukira diha daghan mong namuyo diha. Tanang balay-balay oh.
Daghan bitaw. Sa ubos daghan bitaw.
Oh.
Farm man gud sa ubos.
Ya daghan man nag kuan kanang para atong Dias Mambukal, ibabaw anang Mambukal.
Barangay Lopez Lopez.
Wara.
Sus, nagdapag yung bata. Padaplin ka. Na, ang diri dapit, klaro siya diri. Kani siya diri. So, that's it. Muliko na mi. Ang diri gyud oy evacuation center this way. Diri gyud sa puno siguro to ba no?
Oh, apil gyapon ni siya dire. Makuan lang gyud siya mga sa as.
Oh, as.
Pero dili ni sila apil sa evacuation dire.
Oh, as. Dili.
Ang didto gyud sa kanang yung naspunuan.
Ang hangin man gud ato padung dito ana.
Ah.
Pero klaro kaayo. Pero mauwan na ni siguro dito. Kapal makapal ang ulap.
Kana diha one oh one gyud na pirmi diha karon.
Kani.
Mm. Ay gyud na kuan. Pareha gud sa kuan diri sa kanang
In three hundred meters, turn left to stay on Negros Occidental Ecotourism Highway.
sana Don Salvador, ah, Don Salvador.
Mm.
Unsa tinga na to?
Barangay Lopezaina na diri gang
Mm.
Murcia. So mo turn right na mi diri.
The next left to stay on Negros Occidental Ecotourism Highway.
Kung dira ka mo diretso ana na siya Murcia Bago Road na siya. Murcia Bago Road niya pagkahuman sa Bago La Castellana.
Diha de, aw diha de agi ono?
Ah. Naman siya usa didto Pulupandan kilid.
Ah, pwede din La Castellana diha agi on.
Oh.
twenty-nine kilometers.
Pero ana dira sa ubos kuan.
Ah. Tujuk.
Mm.
So we're on the way to Canlaon. Ay Canlaon. Don Salvador.
Oh, taas sa ding ulap diri.
Ang ana, ano gamit na.
Okay na, bye. Bye na, guys. That's all. Kani Canlaon out Don Salvador ni, guys. Bye.